Update tayo sa ating mga sisiw mga kamag-anak. Ayan sila oh. 5 araw na sila ngayon pero ang bad news, may dalawa tayong namatay sa kanila. Nung paglipat natin dito, kinagabihan, patay na yung dalawa, hindi nakasurvive. Parang dahil sa kulang sila sa pagka-incubator dahil nag-brown out. Yan mga kamag-anak ko, ililipat naman natin sila dito sa kabilang dahil 5 days na sila dyan, wag na natin paabutin ng 2 weeks. Ilalagay na natin sila sa lupa. Ayan mga kamag-anak ko, ililipat na natin sila ngayon. Healthy healthy sila oh, ganyan ang yung may kulambo sila, hindi nalalamukan at saka mga langaw. Hindi napapasukan ng langaw, ayan oh. Walang nakakapasok. Healthy sila mga kamag-anak. Ayan, lipat natin sila. Ay. Dito naman natin sila ilipat mga kamag-anak. May kulambo din ito. Pero dito lupa na itong tutungtungan nila. Nakabalot din ito ng kulambo mga kamag-anak. Saka ano rin, hindi rin sila lalamukan. Hindi rin sila lalamukin at saka hindi rin sila lalangawin dito. Kunin pa natin yung iba.
Ito mga kamag-anak, ilalagay na natin yung pagkain nila. Kanilang patuka. Lalagay natin dito. Yan na yung kanilang pagkain mga kamag-anak. Tubig naman ang ating kukunin. Ito na mga kamag-anak yung kanilang tubig. Ayan, plain water lang. Purong tubig lang, hindi tayo naglalagay ng gamot. Hindi pa ako naglagay ng mga gamot mga kamag-anak sa ating mga sisiw. Kahit na marami na tayong napalaki. Ayan, sumiksik sila dun sa sulok dahil naninibago sila mga kamag-anak ko. Ayan, may pagkain, tsaka may tubig na sila. Diyan na lang natin sila asikasuhin yan hanggang medyo lumaki-laki sila.